Sa video na ito, tatalakayin natin ang dalawang mahalagang bahagi ng pananalita, ang pangalan at ang panghalip. Ang pangalan ay salitang tumutukoy sa ngalan ng tao, hayop, bagay, pook o pangyayari. Halimbawa, tao, Jose Rizal. Hayop, aso. Bagay, lapis. Lugar, Maynila. Pangyayari, Pasko. May dalawang uri ito. Una, pantangi. Tiyak na ngalan. Halimbawa, Luzon. Ikalawa, pambalana. Karaniwang ngalan. Halimbawa, pulo. Ano naman ang panghalip? Kung ang pangalan ay tumutukoy, ang panghalip naman ay pamalit o pamalit sa ngalan, para hindi paulit-ulit ang pangalan sa pangungusap. Halimbawa, si Ana ay masipag. Siya ay laging tumutulong sa bahay. Ginamit ang siya bilang pamalit kay Ana. Mga uri ng panghalip. Panghalip panao. Ako, ikaw, siya, tayo, sila. Panghalip pananong. Sino? Ano? Alin? Panghalip pamatlig. Ito. Iyan. Iyon. Panghalip panaklaw. Lahat. Sino man. Anuman. Ngayon naman ang maikling pagsusulit. Tukuyin kung pangalan o panghalip ang salitang maririnig. Bayan. Pangalan.
Ako. Panghalip. Guro. Pangalan. Sila. Panghalip. Kung nakuha mo lahat, i-comment mo "tagumpay" sa baba. Ang wasto at maayos na gamit ng pangalan at panghalip ay nakatutulong sa mabisang komunikasyon. Iwas paulit-ulit, linaw sa usapan at respeto sa kapwa. Hindi laging ikaw ang bida. Minsan, kailangan mong gamitin ang siya at pakinggan ang iba. Ganyan ang pang-unawa. At diyan nagtatapos ang ating aralin tungkol sa pangalan at ang panghalip. Paalam!